Sure ko ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow up na ginawa namin sa mga posts na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Kami ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, tuwing Foundation Day sa eskwelahan, hindi mawawala ang mga sikat na booth para sa mga estudyante. At syempre, kabilang sa mga pinipilahan at hindi mawawala sa listahan ang marriage booth. Pero sinong mag-aakalang ang pakulong ito na para sa mga high school sweetheart ang magiging simula ng isang love story na nauwi sa totoong kasalan? Ang entry ng mag-asawang ito mula Nueva Ecija sa Did We Make It Trend, silipin sa report ni Dustin Bayog.
From marriage booth to real-life married couple. Ito ang nakakaantig na istorya ni Haruka Yata Pamintuan at ang asawa nitong si Edward nang kumasa ito sa Did We Make It Trend sa social media app na TikTok. Pinatunayan kasi nito na ang isang pag-ibig ay nagtatagal at babalik ang taong nakatadhana para sa'yo. Taong twenty thirteen ay kabilang sila sa ikinasal sa marriage booth na may pabelo pa at bouquet and coat noong high school. Fast forward to twenty twenty-three ay sa totoong simbahan na pinatunayan dalawa ang pag-ibig ito sa isa't isa at nagpalitan ng matamis na I do. Hashtag they made it. Ang TikTok post ay nakatanggap ng positibong komento sa mga netizen at patunay na ang pag-ibig ay nagtatagal at panghabang buhay. Sa kabilang banda, katuwaan naman ang hatid ng iba ng imbes na marriage booth ang maranasan noong high school ay tila na biktima ng jail booth o horror booth at baka raw ito ang mangyari sa kanila ngayon. Ngunit kahit ano pa man ang paraan ay nawa makahanap ang bawat isa ng isang pag-ibig na sigurado, totoo at walang dulo. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, All We Do for Love. Yan ang naging hirit ng netizens sa viral video na magkasintahan na ito na ginawang fine dining restaurant ang kanilang date sa isang kilalang fast food chain. Ang lalaki abay todo effort na gawing mala five-star experience ang kanilang one-piece chicken with fries meal, bagay na parehong kinaaliwan at pinusuan ng netizens. Sama-sama tayong kiligin sa trending report ni James Galange.
Iba nga naman talaga ang nagagawa ng isang taong in love, lalo na sa mga bagay na maaaring nakakahiyang gawin in public. Gaya na lamang ng couple na ito na tampok sa viral video kung saan naging instant fine dining restaurant experience ang kanilang date sa isang kilalang fast food chain. Bukod kasi sa nilatag nitong red tablecloth na madalas set up sa mga Michelin resto, abay kumpleto rin sa props at gawing mala five-star experience ang naturang bonding, kung saan may dala rin itong champagne glass, utensils at maski ang condiments container para sa gravy at i-level up ang kanilang one-piece chicken with fries meal. At take note, maski sa kanilang suot, sino mag-aakala na sa isang fast food resto sila pupunta? At ang mas nakakamangha, makikita sa video kung paanong hindi tinatablan ng hiya ang lalaki. Mapakita lamang nito ang pag-ibig sa kanyang partner. Bagay na parehong humuli sa kiliti at pinusuan ng netizens. Hirit ng isang netizen, isaan niya ito sa mga bagay na maituturing na core memory, lalo na kapag nakakain na talaga sila sa isang tunay na fine dining restaurant. Habang mayroon namang humanga sa lalaki na pinatunayan raw umano nito na kaya nitong gawin ang lahat sa ngalan ng pag-ibig at bibihira lamang raw na makatagpo ng gitong uri ng partner. Samantala, pabirong hirit naman ng ilan, mukhang mula pa raw sa mga mamahaling koleksyon ng baso at pinggan ni nanay ang mga ginamit sa naturang date. Umani na ng libo-libong views at halos one million heart reactions ang naturang video sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, hashtag travel goals ang ibinida ng tatlong taong gulang na bata na ito na halos nalibot na ang buong Pilipinas sa murang edad. Ang Little Wanderer kasi kinilala bilang pinakabatang traveler matapos nitong marating ang walumpu't dalawang probinsya sa bansa. Ang journey ni Baby Aurora across the Philippines, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Marami ang humanga sa tatlong taong gulang na bata na nakapagtala ng record na narating na nito ang walumpu't dalawang probinsya sa bansa at walong bansa sa Asia. Legit travel goals kung tawagin si Baby Aurora ng mga netizen matapos ibida ng kanyang proud na proud na parents na sina Mommy Roma at Daddy Paulo ang travel journey ng kanilang anak na kasakasama nila sa kanilang mga biyahe. Sa post ng Pinoy History, kinilala na ang bata bilang youngest traveler na nalibot na ang buong Pilipinas sa murang edad pa lamang. Sa post na ito, kinilala rin ang kanyang ama na natatanging Pilipino na narating na ang walumpu't dalawang probinsyang ito ng dalawang beses. Nagsimula ang paglibot ng pamilya sa bansa noong two thousand twenty-one. Boracay ang kanilang naging unang stop noong one-year-old pa lamang si Baby Aurora at tinapos nila ito sa Batanes noong December two thousand twenty-four. Ayon nga sa ina ng bata, naging mahirap ang kanilang journey, lalo pat kasabay ng paglalakbay ay kasama rin nilang inaalagaan ang anak.
Hindi man maaalala ni Baby Aurora ang lahat ng ito, masaya na raw si Mommy Roma na may memory siya ng kanyang pagkabata sa mga lugar na ito. Nasa sinapupunan pa lamang daw si Baby Aurora ay napag-isipan na ng mag-asawa na gawin ito at iparanas ito sa anak. At sa loob lamang nga ng tatlong taon ay kanila itong natupad. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ating sunod na istorya, nagkalat na para bang virus sa social media ang mukha ng isang cute na pusa na bagamat walang konteksto ang video ay labis na kinagigiliwan ng mga netizen. Sa binansagan ngayong brain rot videos, makikita itong nagpaikot-ikot lang sa harap ng green screen na nilapatan pa ng iba't ibang patok na awitin. Kamakailan nga ay naging sentro pa ito ng isang rave event sa pangunguna ng dalawang international D Js. Ang kwento sa likod ng viral cat tinutukan ni Arnold Herrera.
Sinong mag-aakala na mahuhumaling ang buong mundo ng dahil lang sa isang pusa? Kuha ang video na ito mula sa isang international rave event kung saan itinampok ng dalawang D J ang viral social media star na si Ethel o mas kilala bilang O E E A Cat. Unang sumikat si Ethel bilang isang meme kung saan makikita itong nagpapaikot-ikot sa green screen, bagay na kinaaliwan agad ng netizens. At sa isang iglap, isa na siyang global phenomenon.
Trying to get a little bit tipsy. Down.
Pero sa likod ng nakakaaliw na videos niya online, nagtatago ang isang malungkot na kwento. Taong twenty seventeen nang matagpuan sa isang sementeryo ang bulag na rescue cat na si Ethel bago ito ma-adopt ng kanyang fur mom halos isang taon ang makalipas. Nung una, hirap daw itong libutin ng bahay dahil wala itong nakikita. Ngunit sa tulong ng mga rug at carpets, ay mas naging pamilyar ito sa layout ng kanilang bahay. Unti-unti rin itong naging malambing at mapaglaro sa kanyang fur parents at fur siblings. Pero wag daw siyang ismulin dahil siya raw ang boss sa kanilang bahay.
She's definitely brings me joy. I think about her when I'm not home. I think, oh, I just wanna get home and cuddle Ethel. <laughs> And she's been a great emotional comfort when we're just cuddling and she just purrs. She has a really loud purr, and just laying next to me purring is just emotionally comforting.
Samantala, ang mga kinita ng sikat na O E E A song ay napunta rin para sa pangangalaga ni Ethel. Gayon din sa Cat Welfare Association sa Ohio na unang kumupkop sa kanya. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, usap-usapan ngayon sa social media ang pagpapalit ng logo ng Manila International Airport Authority para sa kanilang ika-apatnapu't tatlong anibersaryo. Pero ang bagong logo tila hindi yata nagustuhan ng netizens. Yan ay sa kabila ng ibinahaging eksplanasyon ng paliparan sa isinisimbolo nito. Ang kontrobersyal na disenyo at ang reaksyon ng publiko. Tutukan sa report ni Millie Borja.
Sa pagdiriwang ng ika-apatnapu't tatlong anibersaryo ng Manila International Airport Authority o M I A A, formal nitong inilunsad sa publiko ang bago nitong logo. Dito, makikita ang larawan ng Philippine Eagle na may pula at asul na pakpak, berdeng laurel wreath, apat na sinag ng araw, tatlong bituin, at mga kurbadong landas na sumisimbolo sa flight paths. Ayon sa M I A A, ang Philippine Eagle ay sumasagisag sa matatag na pamumuno at paninindigan ng ligtas at episyenteng operasyon ng paliparan. Ang mga pakpak naman ay naglalarawan ng lipad at koneksyon. Ang berdeng laurel wreath ay sumisimbolo sa environmental commitment ng M I A A, habang ang apat na sinag ng araw ay kumakatawan sa apat na terminal ng Ninoy Aquino International Airport o N A I A. Ang tatlong bituin ay sumasalamin sa pambansang koneksyon at ang kurbadong landas para sa maayos na mga rutang panghimpapawid. Gayunpaman, ang bagong logo ng M I A A na ibinahagi sa kanilang Facebook page ay umani ng mga puna mula sa mga netizen. May ilan na nagsabing mas maganda pa rin ang dating logo, habang ang iba naman ay inihahalin tulad ito sa logo ng isang insurance company at hinikayat ang naturang kumpanya na gumawa ng aksyon laban dito. Sa ngayon, wala pang inilalabas na pahayag ang paliparan patungkol sa issue. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, kamakailan lang ginunita ang sixteenth death anniversary ng O P M icon na si Francis Magalona. At bilang pag-alala sa yumaong master rapper, nagbalik tanaw din ang multi-awarded comedian na si Michael V sa kanyang ipinatato labing anim na taon nang nakalipas. Narito ang showbiz report.
Labing-anim na taon na ang nakalipas mula nang pumanaw ang tinaguriang master rapper na si Francis Magalona. Pero tiyak, buhay na buhay pa rin sa kanyang fans, lalo na sa kanyang pamilya at mga kaibigan ang alaala ng O P M icon. Isa na nga riyan si Michael V na nagbalik tanaw noong ipinalagay ang Three Stars and a Sun tattoo, tatlong araw makaraang binawian ng buhay ang kaibigan. Kwento ng multi-awarded comedian, wala sa kanyang plano na magpatattoo sa kadahilanang masakit nga naman ang magpalagay nito. Ngunit kung minsan, ayos lang daw yung sakit na alam mo ang pinanggagalingan kaysa doon sa bigla mo na lang mararamdaman. Ang tattoo na ito sa komedyante ay gawa rin ng artist na nooy nagtattoo sa yumaong rapper. Samantala, mensahe namang We Love You Tito Bitoy ang ipinaabot ng isa sa mga anak ni Francis M. na si Sab Magalona. Laman nga ng Instagram ng misis ni Francis M. na si Pia Magalona ang kanilang pagbisita sa puntod ng O P M icon, habang forever daddy's girl naman daw ang kanilang panganay na si Maxine. forty-four years old ang tinaguriang master rapper ng Pilipinas nang pumanaw ito noong March six, two thousand nine dahil sa leukemia. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share niyo niyan sa ating comment section. O kaya naman itag niyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.